Malapit sa tahanan ni Ka-TH ay may isang kakaibang bato at maliban dito ay napakaluman na rin nito. Maraming naniniwala na may nakabaon sa ilalim nito na kayamanan ni Yamashita. Ngunit ang problema ay meron itong hindi nakikitang tagapagbantay. Sinuri ni Ka-TH ang iba't ibang bahagi nito para tukuyin kung may nakaukit dito na masasabi nating lehitimong marka. Ngunit hirap siyang tukuyin ito dahil sa meron itong napakaraming mga butas at iba't ibang mga ukit na dulot ng kalikasan dahil sa kalumaan nito. Kaya dito naisipan ni Ka-TH na kuhanan ito ng aktwal na larawan para ipasuri ito. At narito ang aktwal na kuha ni Ka-TH sa naturang bato. Ating mapapansin na ito nga ay sadyang kakaiba kung saan base sa aking sariling pananaw ay walang dudang tirahan ng mga hindi nakikitang nilalang. Ayon kay Ka-TH, sa tuwing tatangkain nilang hukayin ito ay nagpapakita ang tagapagbantay. Ito raw ay nagbibigay ng babala na huwag hukayin at kunin ang nakabaon sa ilalim nito. Merong ikalawang kuha si Ka-TH dito sa isang bahagi ng naturang bato. Ito ay kanyang kinuhanan dahil sa kanyang sariling pananaw ay maaaring ito ay mga lehitimong nakaukit na marka. Pero base sa aking pagsusuri ay nature-made lamang ang mga ito. Ang masasabi ko dito ay maaaring meron talagang isang lehitimong nakaukit na marka sa naturang bato na ito. Ngunit ang problema ay hirap si Ka-TH na makita ito. Ang tagapagbantay. Ang masasabi ko dito ay sapat na ang hindi nakikitang tagapagbantay na siyang nagbibigay ng kumpirmasyon na may nakabaong mahalagang bagay sa ilalim ng kakaibang bato na ito. Ngunit ang problema dito ay mukhang hindi ito handa para ibigay ito sa tao.
Sa mga hindi nakakaalam, ang mga tagapagbantay ay kadalasang mga engkanto. At ang mga engkantong ito ay likas sa kanila na angkinin ang mga bagay na mahalaga sa mga tao. Pagdating sa mga Yamashita treasures, maraming mga tao ang nagbuwis ng kanilang buhay dito o naging inosenteng biktima dahil lamang sa mga kayamanang ito. Nagpapakita kung gaano kahalaga ang kayamanang ito sa mga tao. Kaya ang mga engkanto ay nagkaroon ng interes na bantayan ang mga ito kahit na ang mga ito ay walang pakinabang para sa kanila. Ang masasabi ko kay Ka-TH. Kung sino ang tao o inyong kasamahan na madalas magpakita ang tagapagbantay, siya ang kailangang muling kumausap dito. May dahilan kung bakit ang taong ito ang siyang pinili ng tagapagbantay na kausapin para magbigay ng babala na huwag ituloy ang inyong paghuhukay. Sa tuwing magpapakita ulit ito, subukan ninyong kausapin ito kung ano ang kanyang kailangan para lisanin ang naturang lugar. Kung handa itong umalis sa lugar, ay manghihingi lamang ito ng mga pagkain at damit. Pero kung hindi, ang kanyang magiging kahilingan ay isang bagay na mahirap ibigay. Meron pa ring paraan para paalisin ang ganitong uri ng mga tagapagbantay, pero isang eksperto pagdating sa mga ganitong bagay ang siyang kailangang magsagawa nito. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.